Ay bro.
Wako, opo.
Gwapo. Gwapo?
Wapo.
Gwapo ako.
Wako, wapo.
<laughs>
Wapo, wako.
Gwapo ako.
Ba, wapo, wako.
Wala ligo, sa?
Wala pa, wala pa.
Wala pa ligo, no?
Wa, ya, wala pa.
<laughs>
<laughs>
Ah, pisot.
Pisat ako. Pisat ako, bro. Wala pa. <laughs> Pisat ako, wala pa.
Bro, kakalokohan ba ya?
Yes.
Gwapo ako.
Wapo, wako.
Pisot.
Pisot tako. Wala pa.
Wala pa.
Yeah, wala pa.
Wala pa matulog. Say hello. Very good, brother.
Yeah, very good, brother.
Wala pa.
Duty khalas, wala pa.
Wala pa. Gwapo ka, no?
Wala pa. Wala pa, wako, nako, nako. <laughs>
<laughs> Gwapo. Gwapo ka. Gwapo ako, no?
Wapo ko. Khalas.
Alas. Finish work, sa?
Khalas.